Where is parking?
Parking down.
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 Ah, okay.
So we go
Okay.
And then we'll just walk.
I will give you option. Can you drop off your family outside and you come to parking down?
Okay. Ah.
No, we will go down all.
<laughs>
<laughs> Thank you.
You want?
Maglalakad mag-isa.
Parang
Ay no, dami parking no.
dito rin tayo noon nga.
Guys, ayan, paakyat na kami ngayon sa may Hatta Dam. Ito yung driver namin nga pala.
Shudong, shudodong.
Ito si Dudong. Ayun, kapatid niya si Dung. Hindi ko alam kung ilang steps bago makarating kami dun sa may taas.
Ano? Lahat binilang mo na.
Grabe, ang haba. Oop.
Ay, si Kaka nadulas! Yan!
Grabe, nakakahingal. <laughs> Kumusta? Ilang step ba to, my friend?
Kaya nga, ang lalaki ng ano. Tignan mo, oh. Kaya, parang times 2 yung isang, hindi malalaki ng lamag natin.
Kaya pa. Nakakahingal. Grabe, baka. Tapos, at ang step nila, ang haba.
Ang haba.
1,500 steps yata ito. Nag-enjoy ka na.
Exercise.
Nakapag-exercise ka pa. Nakakahingal. So ayan guys, dyan kami nag-parking. Pila na kami, bibili na kami ng ticket. So guys, ano uunahin natin?
Unahin namin magpahinga.
<laughs> Grabe, nakakahingal ano?
Haba lang nilakbay namin. Grabe, ang tarik.
Ang haba-haba ng ano nila, ng steps nila.
Kala ko di ako aabot, sayang ang laki ko.
Tapos ang haba ng ano, ang luwang.
Oo. Ang hirap.
So anong uunahin natin? Kayaking or ano?
Kayak.
Kaya
Kayaking?
Una natin hanapin sila.
Eto na, eto sila.
Ay, ba sila?
Ano una natin gagawin? Kayaking.
Ay, naka-vlog sila.
<laughs> Magkakayak tayo.
Kayak tayo.
Tayo ng cold water.
Meron akong dala.
Cold water. Pampatanggal ng hingal. <laughs>
Diyos ko, Lord.
Hiningal ako doon ng ano, ang hirap umakyat. Tapos yung toilet pala nandun.
Sa baba pa.
Sa baba.
Bababa ulit.
Kala namin nandito. So pag iihi ka, bababa ka ulit.
Bababa ulit tayo.
Ang haba, nakakahingal. Oh, eto maganda to oh. Hatta ATVs. 60 dirhams, 30 minutes.
Mas maganda yan.
8 a.m. to 6 p.m. So, unahin namin mag-tour boat, guys.
So, 600 AED, 411 pax.
Yeah, waiting time 30 minutes.
Okay.
How many minutes?
Wait.
30 minutes is waiting time, sir.
Okay, from now?
30 minutes.
So, 11:30 we can start?
Yes, sir.
Tour boat po.
Tour boat. For the tour boat, sir, how many are you?
Sorry?
How many are you in the tour boat?
11.
11 adults, no kids.
Yeah. No kids.
As of now, sir, you will wait for 40 minutes or 30 minutes for the tour boat. Is it fine with you?
Ah, okay. Okay, no problem. I'll pay card, ah.
Yes. Miss Ann, tour boat,
Magkano pa kulang? Magkano ba? Pare?
tour boat. Willing to wait. Sir, you can go down to have your tea.
Okay. What about number?
Yeah, I will give you, sir.
Okay.
Thank you, ma'am.
Thank you.
Enjoy. Thank you.
So, boat number 2.
Yes, sir. You can have to go to waiting area.
Okay. Okay. Thank you. Okay, guys, let's go. Susulitin namin ang aming holiday. Maghapon kami dito ngayon sa Hatta. After nito, magbabiking kami. Uunahin dapat namin magkayak, guys. Kaso, napakaraming tao. Fully booked. So, eto lang ang availability nila, yung tour boat. Picture daw, picture.
Abas sa tubig na.
Oo, diretso na.
Di ba pwede magpa-picture dyan kay kuya?
Guys, mapapansin nyo, naka-mask ako kasi napaka, ano ko eh, napaka-selan ko. <laughs>
Ito sabi, do it all.
Nagmamask ako dahil pauwi ako ng Pilipinas. Mahirap na, baka magka-COVID pa bandang huli.
Oo, do it all eh.
Ma-cancel pa ang flight. Okay.
Saan na tayo?
Wait, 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 wait!
Magre-rest na tayo? Putang na, rest na naman.
Rest area.
Puro rest na nga tayo eh.
Nasaan yung dalawa?
Dito daw tayo maghintay sa may rest area. 20 to 40 minutes. So ready na guys ang aming, ito ang aming ticket.
Yung mga kwarto mo ah.
He will call you. I call you. Right.
Excited na?
Sige ma, para sa pagkain natin.
Naiinitan na.
Excited na.
Wow, sarap. Ang ganda naman ng ngiti.
Ang ganda ng ngiti.
Retainer.
<laughs> Busit.
Yeah, dagdag points.
Hi, ma'am. Hi, sir. Please come forward, please.
Ah, so, tour boat.
Sige, ano mo.
Tour boat. Oh, waiting, sir.
Yeah.
Waiting.
Okay.
Waiting, okay? He will call you, sir. Number 2, okay?
Okay, number 2.
Double kayak, single kayak. Please come forward. Double and single kayak.
Hey, hey, let's go. Tour boat number 2.
1, 2.
Okay. Yes. Dalian nyo guys. Pasakay na kami ng boat, 25 minutes. Yan. Need life jacket po? Ah, okay. Yes. Yes.
Yeah. We're just vlogging.
So,
Ay, putang na.
mag-wear muna tayo ng, kailangan natin magsuot ng life jacket kasi kailangan.
Lakas ng kuryente mo ah.
Yes, sure.
Okay, copy.
Hello! Say hi!
Hello.
Oh, girl, nakuhanan ko siya, ha?
Okay, all tied up.
Hi, guys!
Ha? Turbo! Turbo!
Turbo!
Turbo.
That one!
Here, here.
Ay!
Which one? Here or there?
Boat number 2.
You can take, you take the pictures and
Take pictures Okay.
Okay, take picture. Take picture.
Dito, dito.
Ayan na nga guys. Sabi nila, alis kami ng 6 o'clock.
4:45 nagising.
4:45 nagising ako. Tapos pinaghintay pa ako ng ilang oras. 8 o'clock, umalis na kami. <laughs> And guys, 25 minutes ako nakabilid sa araw.
So, balik na tayo.
Ano nga yan? Anong application yan?
Mamaya sabihin ko sa'yo.
Ingay mo sa alis, sabi mo.
Sir, too heavy. Change. Hello, sir. Excuse me, please change. Why you changing? This one too much heavy. Not possible. Please.
Guys, gaya nga ng sabi ko sa inyo, kung pupunta kayo dito, huwag kayong pupunta ng weekend, lalo na pagka-holiday. Dahil sobrang daming tao, dahil ilan lang ang boat nila dito. Tatlo lang yata ang available boat nila dito. So maghihintay ka ng 1 hour.
Oo. Malaking barko, putang na barko na, walang barko rito.
Para ang tourist dito.
Nasa malaking pagong kami, Brad.
Pa, tour guide nyo ah.
Malaking pagong.
Akala ko nga.
So, nasa ba kayo banda?
Ito po yung tour guide namin.
Ano kulay ang sakay nyo?
Yes! Andito na kami. Sulit ang 12-25 minutes. Guys, pabalik na kami.
Hindi ka nagalit.
Hindi na. Nag-enjoy na eh.
Nag-enjoy?
Hindi na ako galit sa inyo. Nag-enjoy na eh.
Kami naman ang galit sa'yo.
<laughs> Pinaghintay lang naman ako ng... Nagising ako ng 4:45.
Kaya nakatagal ka naghintay.
Biruin nyo guys, paano hindi ako magagalit sa kanila.
Breakfast pa, no?
<laughs> Sabi nila 6 a.m. kami aalis, 4:45 nag-alarm clock ako, 5:30 nakayak na ako, 6 o'clock tumawag sila sa akin, kala ko parating na sila sa amin para sunduin ako. Nung pala, doon pala sila magbibihes. So nakaalis kami ng Abu Dhabi 8:30 a.m. na.
May gana pang mag-breakfast.
Stop over pa. Ang lakas pa, ang kakapal pa lang mukha. Nag-stop over pa sa may McDonald's. Nakuha pang mag-breakfast. Nagpahintay pa. So bali, So, bali umalis kami sa mega gas station, McDonald's, ng 9 o'clock. So, narating namin dito 11.
Parang kawawa yung tsura kanina. Akala kumakain ka na ng
Narating namin ang Hatta 11 a.m. na, no? So, 2 hours. So, ayan guys, yes, parating na kami. Sulit na sulit ang 25 minutes. Enjoy!
Ba't di...
Ayan.
Yes, 600.
Yes, 600.
600.
Yes, 600. Tapos na.
May sahod na itong mga to.
Yun. Oh, yes. Thank you. Thank you. So, ano masasabi nyo guys? Masaya ba?
Ang sarap, ang bilis, grabe.
Nag-enjoy ba?
Grabe!
Nakakalula.
Sobra! Sulit na sulit talaga.
Super!
Grabe yung 600
Sulit na sulit. Yes.
Pupuntahin mo rin sila dito.
natin.
Oo. Sulit na sulit. Mga plastic kami. <laughs>
Pumunta rin kayo para damay-damay. <laughs>
So, pumunta rin kayo para damay-damay. So, tanggalin na natin. Tanggal na tayo ng... Isasoli na natin ang ating ano. Dito tayo sa exit. So, tapos na kami dito ngayon. Ngayon, kakain muna kami.
Rico, ano ba yung kaka?
<laughs> Yes. Pa-picture muna tayo doon yung meron tayo dito sa baba yung background.
So, ayun guys, pababa na kami. So, ito yung view mula sa itaas. And ito yung vlogger. Oh, baby, bakit stress ka?
Grabe. Sobrang pagod. Biruin mo, napakahaba ng in-steps natin. Nakakahingal. Tara.
<laughs>